Magandang umaga po sa ating lahat. Tawag ng kasal. Unang tawag, si Gedon A. De La Luna, anak ni na Percival de la Luna at Jessica Abayon, taga Block 3, Lot 2, Kalayaan Homes, Bacoor, Cavite, ay ikakasal kay Lailani E. Alilao, anak ni na Ricardo Alilao at Lovenia Eugenio, taga 267 Sibul, Santa Maria, Castillejos, Zambales. Ang kasal ay sa June 22, 2024. Ikatlong tawag, si Ray Achernar F. Rodolfo, anak ni na Reynaldo M. Rodolfo at Alicia T. Famularcano, ay ikakasal kay Jeline Lobaton, anak ni na Ana B. Lobaton, kapwa taga Nagbayan, Castillejos, Zambales. Ang kasal ay sa April 28, 2024. Mga paalaala, magkakaroon po tayo ng pagbibigay ng sakramento ng kumpil para sa mga grade 6 pataas. Ito po ay sa June 15, 2024. Nagsisimula na po o nagsimula na po ang pre-registration at ito po ay hanggang sa May 5, 2024 na lamang. Hindi na po tatanggap pagkatapos ng nasabing cut-off date. Sa lahat po ng nagpa-register at magpaparegister, magdala lamang po ng photocopy ng baptismal certificate. Ang ating simbahan po ay patuloy na nagkakaroon ng fundraising para sa mga proyekto nito. Ito ay ang Share Your Blessing, Be a Blessing. Ito po ay sa pamamagitan ng pagpupuno ng ating mga empty bottles. Maaari po kayong makakuha ng inyong mga bote na pupunuin sa ating parish office. At ito po ay pwede ninyong i-offer tuwing may misa o tuwing First Friday Mass.
Isama po natin sa ating misang ito ang alay pasasalamat nina Lourdes, Angelo, Eli, Daniel at Louis Sanggalang, Epifanio Arsiaga Jr., Nathaniel Arsiaga, Ephraim Arsiaga, John Ronel San Miguel, Regina Arsiaga, Lorraine Donna Bumatay, Renaldo Limbag and Family, Dominador and Marvin Apostol, Eulogia Dalmasio, Lamberto Concepcion, Maria Victoria Concepcion Rodriguez, Joan Quintino para sa biyaya ng buhay at Ofelia Katabay. Ganun din ang mga natatanging intensyon nina Jerry Contega, Winchelle Ril Avilanes, Elma Soriano, Mariano Rosimo Jr., TJ Fajardo, Hill Adrian and Mark, and Glenmar Ramos. Gayun din ang mga natatanging intensyon ni Nelia Dalit and family, Lourdes Gonhoran, Jocelyn Bautista, Charito Jenny, Priscilla de la Cruz, Victor at Irma Polanco, Attorney Tess Algentera and family, Lily Giaya and family, Joselito Dominguez and family, Alejandro and Ruby Martinez and family, Ulysses and Nati Buting and family, Johnny and Vivian Celis and family, Juvie Celiano and family, at Mr. and Mrs. Edison Bongar and family. Para sa mga yumao nating mga kapatid na ipinagdarasal natin sa misang ito, lalong-lalo na sina Raimundo de Pirio, Erlinda de Pirio, Ambrosio at Pedro Viloria, Arnaldo Madayag, Felipa Reyes, Emily Camus, Isidra Ernesto at Edwin Quintino, Benjamin T. Sanggalang, Trinidad Arsiaga, Dominador Antolin, Darius Lim, Flora Maligaya, Gaudencio Maligaya Sr., Benjamin Malquisto, Rosario Gregorio, Mary Jane Gregorio, Adela Malquito, Rosal Lakutan, Gregorio Alfaro, Cornelia Alfaro, Virginia Bugarin, Josefina Taroma, Eduardo Taroma, Ligaya at David Pablo Jr., Lorraine Vihal, Maximo Vihal, Patricinio Marticio, Narciso Pael Jr., Ronnie Espiritu Chua, Mark Victor Cudal Muñoz, Arlene Angara Contemprata, Maria Corazon Garcia, Cristituto Sr. at Asuncion Gonhoran, Teresita Trimor, Lydia Liavore, Jaime Lajero, Lourdes M. Apostol, Marcelina Mabale, Peter Bacani, Christian Justin Reyes, Valeriana Enriquez, Sia Chanel Reyes, Maximo Ongkiko, Elsie Barcoma, Guillermo Giaya, Fathers Roel Gallardo, Marciano Sandoval Jr., Amado Senson, Michael Oliver Lucio, Ramoncito Vicente, Simplicio Esteban, Felix Labios Jr., Rodel San Juan, Apolinario Lezada, Preciano Luna Jr., at Nilo Laput. Gayon din sina Sisters Monica Mas, Giovanna Correa at Rafael Montevergen OSB. Kasama rin ang mga kaluluwa nina Gerardo de la Cruz, Jose Bautista, Jomari Daclison, Artemio Gallardo, Mario Gallardo, Dieter Jenny, Ann Maureen, Roberto Dalit, Nicasio Canonizado Sr., Marites Perez, Nolita at Roberto Ladrillo, Cristituto Manzano, Agnes Pelobelio, Reynaldo Golmatico, Marshall Villesa at Jose Torano. Naway makamit na nila ang pamamahingang walang hanggan sa piling ng Panginoon. Tayo po ngayon ay nasa ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Magsitayo po ang lahat.
Simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.